Magandang araw, ako nga pala si Dave Mabalot mula sa Ateneo de Manila University, isang freshman na may kursong A B Management Economics, at ito ang kwento ko. Nagsimula ang lahat sa aking mga magulang. Sila ay parehong taga-Pangasinan na dalubhasa sa Pangasinense, ang pangunahing wika na kanilang sinasalita. Ang aking mama ay si Virgie at siya ay isang housewife. Ang aking papa naman ay si Damiano at siya ay isang seaman. Nang ako ay pinanganak, Tagalog na ang ginagamit na wika ng aking mga magulang dahil kami ay nakatira sa Rizal, kung saan kakaunti lamang ang mga nagsasalita ng Pangasinense. Kung kaya't habang tumagal sila roon, natuto sila makisalamuha gamit ang wikang Tagalog at ginagamit na lamang nila ang Pangasinense kapag silang dalawa lang ang nag-uusap. Kwento ni Mama, nung tinuturuan na nila ako ni Papa na magsalita, Tagalog ang kanilang ginagamit. Lagi rin ako ipinapanood ng mga Tagalog movies, kung kaya't hindi nakakapagtaka na naging dalubhasa ako sa pagsasalita nito. Madali ako natuto dahil sa mga palabas na ipinapanood sa akin, dahil ito ay mga palabas na pangbata. Simpleng mga salita lamang ang ginagamit sa mga palabas na ito, kung kaya't madali ko lang matutunan at masundan ang kanilang sinasabi. Mahilig na rin ako lumabas ng bahay at makipaglaro sa aking mga kaibigan sa panahong ito. Masasabi ko na isang malaking factor ang aking mga kaibigan sa pagkasanay ko sa wikang Tagalog dahil araw-araw namin ito ginagamit upang mag-usap at maglaro. Minsan, nakikibahay ako sa aking mga kaibigan at nakakausap ko ron ang kanilang mga magulang. Sa kanila pa mas lumalim ang bokabularyo ko sa Tagalog dahil sa kanilang paggamit ng mga salita. Gusto ko natututo sa kanila dahil sila ay mabait at patient sa pagtuturo sa akin. Lagi rin kami bumibisita ng aming pamilya sa bahay ni Mama sa Pangasinan kung saan siya ay lumaki. Hindi ko gusto roon dahil ako ay nag-iisa. Wala akong makausap at wala rin akong mga kaibigan dahil hindi ko sila naiintindihan. Malungkot ako pag pumupunta kami roon at hindi ako natuto magsalita ng Pangasinense. Dahil wala akong nakakausap doon, walang nagtuturo sa akin ng kanilang wika. Karamihan pa ron ay matatanda at ako ay mahiyain kapag hindi ko kaedad ang aking mga nakakausap. Lagi lamang ako isinasama ni Mama sa kanyang mga gala kasama ang kanyang mga kaibigan doon at ako ay nakikinig lang sa kanilang diskusyon. Doon ko napansin na karamihan ng mga tao ay mabibilis magsalita at malalakas ang mga boses. Kapag kinakausap nga nila ako, natatakot ako dahil lagi ko naiisip na sila ay galit sa akin. Habang kami ay tumatagal doon, na-adapt ko na ang way ng kanilang pagsasalita pero hindi ko pa rin natutuhan ang Pangasinense.
Ngayong nagninilay ako sa experience na ito, masasabi ko na mahihirapan ang isang tao na matutuhan ang isang wika kung hindi naman maganda ang kanyang experience sa lugar kung saan talamak ang wikang iyon. Gaya ng aking experience, hindi ko natutuhan ang Pangasinense dahil pakiramdam ko na nag-iisa lamang ako ron at walang kaibigan. Dagdag pa rito, hindi ko kaedad ang karamihan ng mga tao roon. Noong nagsimula na ako mag-aral, nagagamit ko rin ang Tagalog dahil sa subject na Filipino. Ngunit ang pangunahing wika na ginagamit sa aming paaralan ay Ingles. Naalala ko pa noon na nahihirapan ako mag-Ingles dahil hindi naman ako sanay sa paggamit nito at dito ko pa lamang nakaengkwentro ng lubusan ang wikang ito. Dagdag pa rito, dahil sa pagkasanay ko na mabilis ang aking pagsasalita mula sa impluwensya ng Pangasinense, na misunderstood ito ng aking guro at sinabing lagi akong kabado at natatakot. Dahil ako ay nahihirapan sa wikang ito, sinabi ko ito sa aking mga magulang at sabi nila na manood lamang ako ng mga palabas sa wikang Ingles. Nung sinubukan ko ito, natuwa ako dahil maganda pala ang mga palabas na ito at dahil doon, mas ginanahan o na-motivate ako pag-aralan na mabuti ang wikang Ingles. Habang tumatagal, nagiging dalubhasa na rin ako sa wikang ito at unti-unti nawawala ang impluwensya ng wikang Pangasinense dahil hindi na kami madalas pumunta sa Pangasinan. Dagdag pa rito, dahil sa impluwensya ng Ingles, nahalo ito sa aking Tagalog kung kaya't naging Taglish na ang pangkaraniwan kong ginagamit upang makisalamuha. Tuloy-tuloy lamang ang pag-unlad ng aking kasanayan sa Tagalog at Ingles kahit na nagkaroon ng pandemic. Sa totoo nga, mas naging dalubhasa pa ako sa Taglish dahil sumikat noon ang TikTok, kung saan lahat ng influencer or content creator na nagpo-post ng kanilang mga video ay nagta-Taglish. Kaya unti-unti ako nasasanay sa ganitong klaseng paghalo ng wika. Dagdag pa rito, umuunlad din ang wikang Tagalog at Ingles ko sa pag-aaral sa online na moda. Dito naman, ang formal na pagsasalita at pagsulat sa mga wikang ito ay aking nasasanay o napapractice. Masasabi ko na gumaling ako rito dahil sa exposure ko sa mga wikang ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga guro ng maraming assignments o gawain. Umunlad din ang informal or casual English ko sa paglalaro ng games tulad ng Valorant. Sa larong ito, marami akong nakakalarong taga-ibang bansa at dahil sa exposure ko sa larong ito, nasanay ako sa pagsasalita ng informal English. Kapag gusto at masaya ka sa mga ginagawa o inaaral mo, madali mo ito matutuhan. Nag-a-apply ito sa akin dahil nga nag-enjoy ako sa paglalaro, na-enjoy ko rin matutuhan ng lubusan ang wikang Ingles sa informal na side. Ngunit hindi ito ang naging case sa Pangasinense.
Tuluyan ko na ito nakalimutan dahil hindi naman na ito nagagamit sa aming bahay. Kaming tatlo lang ni Mama at ng aking kapatid ang magkakasama, at si Papa naman ay na-stuck sa barkong sinasakyan niya. Dahil dito, nagtataglish lamang kami sa bahay at wala naman na nakakausap si Mama gamit ang wikang Pangasinense. Hanggang ngayon, nagagamit ko pa rin ang wikang Ingles, lalo na sa academic writing. At may access ako sa mas maraming impormasyon dahil karamihan na makikita sa social media o Google ay mga website o research paper na nakasulat sa wikang Ingles. Ngayong ako ay nasa Ateneo na, karamihan ng aking nakakasalamuha ay mas dalubhasa sa Ingles kaysa Tagalog, kung kaya't mas nagiging dalubhasa ako sa wikang ito. Dagdag pa rito, mas natutuhan ko pa kung paano magsalita ng Ingles sa informal or casual na paraan dahil hindi naman ito ang pangunahing wika na aking ginagamit upang makipag-usap sa aking mga kaibigan noong high school. Kung kaya't, sa formal na Ingles lamang malawak ang aking kaalaman. Sa araw-araw, ginagamit ko ang Tagalog at Ingles upang makipag-usap at magbahagi ng aking mga ideya. Ang Tagalog ang madalas kong ginagamit sa pakikipag-usap sa mga kaibigan, pamilya, at sa mga nasa paligid ko. Ito ang wika na nakasanayan ko at nakapagbibigay ng mas malalim na koneksyon sa mga tao sa aking paligid. Samantala, ang Ingles ay naging mahalaga sa akin sa pag-aaral at sa mga formal na pag-uusap. Natutuhan ko rin gamitin ito para makibahagi sa mas malalaking diskusyon sa loob ng paaralan at sa iba't ibang aspeto ng buhay. Bagamat hindi ako dalubhasa sa wikang Pangasinense, ito naman ang nagbibigay ng sense of connection ko sa aking mga magulang at sa mga nakakatanda sa pamilya. Hindi ko man ito magamit, ito pa rin ang nagsisilbing tulay ko sa mga kwento at kultura ng aking pamilya. Sa bawat pagkakataon na ginagamit ko ang Tagalog, ramdam ko ang pagkakaugat ko sa aking pagkatao. Ito ang nagiging salamin ng aking pagkatao, puno ng damdamin at alaala. Sa Ingles, natutuhan kong makipagsabayan sa mas malawak na diskurso. Sa Pangasinense naman, bagamat hindi ako lubos dalubhasa dito, ay patuloy na nagsisilbing alaala ng aking mga ninuno at ng kanilang kwento. Bilang panapos, ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa mga wika na aking natutuhan, kundi tungkol din sa mga bahagi ng sarili ko na kanilang hinubog. Sa bawat wika, may mga bagay na mas pinipili nating sabihin at mga bagay na mas pinipiling itago. Kaya naman, sa lahat ng ito, natutuhan ko ang pagkatuto ng wika ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng kasangkapan sa komunikasyon. Ito rin ay pag-unawa sa kung sino tayo, kung saan tayo nagmula, at kung paano natin tinitignan ang mundo. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa aking kwento.